Hi guys! Welcome back to my channel. So usapang Atasha Muhlach tayo ngayon. Kasi nga trending ngayon at pinag-uusapan ang rumored boyfriend ni Atasha Muhlach na si Jacob Ang. Ang isa sa tagapagmana ng multibilyonaryong si Ramon Ang ng San Miguel Corporation. Kasi marami na daw nakakakita sila na sikretong nagdi-date at laging magkasama. So, matagal-tagal na din yung chika na yan at hindi pa nagsasalita itong si Atasha Muhlach. Pero nung nakaraang araw, official na siguro yan kahit hindi siya magsalita, kasama sa dinner date ata nila ng or family dinner ng pamilya Muhlach, si Jacob Ang. Yan, makikita nyo dyan sa photos na kasama-kasama na siya ni Atasha, pati si Aga Muhlach at si Charlene Muhlach na mga magulang ni Atasha. Sa interview naman ng bilyonaryong si Ramon Ang, talagang pinuri niya na napakabait at napakaganda nitong si Atasha Muhlach. Pero nung tinanong siya kung magjowa na ba ang anak niya at si Atasha, sinabi niya na matalik na magkaibigan ang dalawa. Pero marami talaga ang nakakita na talagang nagdi-date na itong dalawa. So, maraming mga fans ni Atasha, masayang masaya kay Atasha kasi non-showbiz at bilyonaryo ang boyfriend ngayon ni Atasha Muhlach. Diba dati nalilink siya kay Mayor Vico Sotto? Maraming nagla-love team kay Atasha, kay Mayor Vico. Pero sabi nga ni Mayor Vico, parang hindi pa sila nakikita ni Atasha ng personal. Pero ngayon, dating na itong si Atasha Muhlach. Busy nga, nawala nga sa Eat Bulaga itong si Atasha kasi nagti-taping ngayon kasi may series siyang gagawin sa Viva One na. Cinema Viva One ata yun. Siyempre, naging trending din ang kanyang kambal na si Andres Muhlach. Naging ka-love team si Ashtine Olviga. So ngayon nga ay talagang sikat na sikat na itong si Andres at ang kanyang ka-love team na si Ashtine Olviga na botong-boto din si Atasha para sa kapatid. Pero hindi pa naman kino-confirm. So maraming mga chikadora ngayon na nakabantay kay Atasha Muhlach kasi matagal na nilang wini-wish kung sino nga bang maging boyfriend ni Atasha. Eh, bilyonaryo pala na si Jacob Ang, director ng Ferrari Motors, ang kanyang boyfriend. Iba talaga si Atasha Muhlach. Napakaganda, napaka-elegante at edukada. Bagay na bagay silang dalawa. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Ayan, chill-chill lang muna guys. Bye-bye. Huwag magpaka-stress.